King James version and George Lamsa translation 1 John chapter 5 verse 7 usa may nasulat mauni ang nasulat sa protestante nga biblia for there are three that bear witness in heaven the father the word and the holy ghost and these three are one klaro na sa biblia sa protestante Tumod kay Adunay tulo nga nagsaksi sa langit, ang amahan, ang pulong ng mong anak, o ang Espiritu Santo. Unya, kini silang tulo, giila nga usara. Ah, pagkaklaruhan na, protestante ng Biblia, guys, but, ana. During this sharing, allow me to quote and mention some few biblical texts, scriptural bases, mahitungod sa pagtulunan sa Trinidad. Kay ay eh kasagaran kita magod ang object sa pag BIBI o pagbugal-bugal ila binasa ba na no ito so may iksoon sa pagtinuuhan kay mga sila nga uh, pagtulon as katuliko di na mabasa sa Biblia. So, niining karong doktrina sa Trinity, uh, hatagi ko higay nga makamensyon o mga pipila ka mga doktrina, uh, pipila ka mga basihanan sa atong pagtulonan sa Santisima Trinidad. Una, diya sa dokumento mismo sa atong simbahan, the official a document, ang Catechism of the Catholic Church. Di ba, sa CCC number 253, klaro pinag-iingon, Trinity is one. We do not confess, we do not profess three gods, but one God in three divine persons. Klaro gina siya. Official na siya nga pagtulunan gawala wala tagasimbag tulog ka ginoo. Oh. Mauna nga close case gina kanang pasangil sa uban nga ang mga katoliko dagha ginoo oh. dili kay ang atuang official nga libro o pagtulunan wala man gaingon nga we worship three gods wala man gaingon we confess and profess three gods wala nagingon ang CCC klaro kay giingon we do not confess three gods we believe in one god only in three divine persons ang amahan ang anak ug ang espiritu santo Unya, gidugangan na sa musulod na paragraph sa number 254, nga nag-ingon, God is one but not solitary. Nagtuuta sa usa ka Dios pero dili naginusara o wala maginusara. Tungod kay aduna may tulo ka Dios nga personas nga maong amahan ang anak ug ang Espiritu Santo. Sa atong pag-ingon nga usa diha sa Santisima Trinidad, ang gipasabot sa usa mao ang kinaiya. Gitawag niya og nature. Ang pagkakinaiya nga mao ang Dios nung kinaiya. Usa ra gina siya. Mao na gipasabot sa atong pagtulon an at sa Trinidad. Kanang moingon tanga nga usa unya tulo. Tulo diha sa yang pagkausa. So kanang usa nga gipasabot diha, mao na ang kinaiya. Ang Dios nung kinaiya nining tulo ka personas. So kanang tulo sa Trinidad refers or retirado ka na siya sa ka managlahi ng personas. Ang amahan, dili mao ang anak. Ang anak, dili mao ang amahan. Ang Espiritu Santo, dili mao ang amahan, dili po siya mao ang anak. tulo ka managlahi, distinct and unique persons diha sa Santisima Trinidad. So ang usa, diha sa iyang pagkakinaiya, unya ang tulo retirado sa ilahang pagkapersona diha sa Santisima Trinidad. Mangutana ka, pa, Padre, nganu man ang usa, unya tulo. Usa sa mga Bible scholars o nagtuon sa mga experts sa Biblia, ingon sila kini kinibang Hebrew, importante kay ni siya na itong balikan o glantaw sa original giniya diha ng pagkasulat. Kay kasagaran translation, dili na mao. Pananglitan, kanang pulong usa, sa binisaya, wala may laing pulong tingalis usa. O nailaing ka ng buktong. Pero may untang usa sa binisaya o bugtong usa ra gina siya. Dili gina siya duha. Klaro na sa binisaya na to. Pag iyon na to nga usa, a ah, usa ra gina. Pag iyon na to nga bugtong, ah, wala gina kauban. Pero diha sa Hebreo nga lingwahe, o may untang gani kag usa, na ay duha kapulong sa Hebreo nga ang gipasabot usa gihapon. Na ato ng hisgutan. Ang una nga Hebreo nga lingwahe, kanang uh, pulong kanang na itong ikhad kanang pulong nga ikhad sa Hebreo nga lingwahe nagpasabot na siya o usa gihapon pero ang usa nga mauning ikhad nagpasabot og compound unity usa pero maramihan na makalibo. pero mo manay eh, kahulugan sa ilang Hebreo ala alam mo la ikhad compound unity one but many Example, usa kasi lihig, pero daghang tukog. Ah, muna ito na gito na compound unity. Daghan siya pero usa. Okay, mao na ang ikhad. Compound unity, isa pero marabihan. Na ay lain nga Hebreo nga lingwahe, nga nag-ingon og yakid. Kanang yakid, mao na ang literal nga usa. As in, usa ragyon or buktong, mauna ang yakit. Now, nga importante ni siya, nga itong tungod kay diha sa Old Testament, especially ka lang sa Deuteronomy, chapter 6, verse 4, maumani ang importante kayo nga pahinomdom sa Israel, kay ka lang sa Deuteronomy, size 4, nag-ingon man, Shema Yisrael, Paminaw Israel, God, the Lord Our God, the Lord alone is our God. The Lord, the Lord alone is our God. Kanang pulong alone or usa, kung ato ka sa Hebreo, kapag kasulat ini, kanang alone or usa, ang gigamit ng Hebreo, dili ang yakit. Katung literal nga usa. kundi dili, kanang gibutang diha nga one or usa, ang gigamit ana is ikad. Ikad sa Hebrew nga pinulungan nga nagpasabot o compound unity. Usa, pero maramihan. So, dili mo ingon ta nga ah, kay usama nang giingon di Biblia nga bugtong ragina siya. Dili, mubalik ta sa si Hebrew. Kay sa Hebrew, ang pulong usa, duhaman ka pulong ang nagdala ni ini. Katong yakid nga single ragyod, bugtong, og ka ikad ikhan nga gitaw na to compound unity. na usa may example ini, Kanang sa Old Testament, sa Genesis 1.26, karo kayo na nga ekspresyon sa Trinidad. Kanang giingon diha nga, ningon ang, ang Dios Amahan, buhaton nato ang tao sumala sa atong panagway. Kung pananglit mo ingon sila nga, wala na may kauban, so maingon raon ta ang Dios Amahan, buhaton nako ang tao sumala sa akong panagway. Pero klaro man ang word nga gibutang diha nga nato, buhaton nato, nagpasabot nga during the creation time na ay kuyog ang amahan. Kiniingon man siya, buhaton nato. Dili po matawag og anghel. Kay sa sunod, ingon man siya, buhaton nato ang tao sumala sa atong panagway. Sa atong panagway. Unya, kay gitudlo biya na nato, nga we are created in the image and likeness of God. Sa ato pa, kining kauban ni ining nato nga gizgutan sa Genesis 1:26, kun kinsa man ni nagpasabot kini nga Ginoo or Dios usab kini. Kay gibase man sa kauban ining pulong nga nato ang paghimong sa tao. Unya kay ang tao gibuhat man ta sumala sa panagway sa Dios. Sa ato pa, ang kuyog ining uno by sa hinisis nga ang amahan nag-ingon nato, ko, Diyos usap. Tulo na ni ka Diyos pa Ayaw sa, ato sa nang isgutan ron. Pending sa anang kwestiyon na. Pero paro sa Henesis 1.26, ang kabahin sa Trinidad, ang atong pagsimba sa usalamang ka Diyos, pero tulo ka personas, ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo. Diyan sa Mateo 28.19, karo kaayo ang implikasyon sa Santisima Trinidad, ang gospel at ang ibasa sa karon? Sa dihang yung ginoong Hisokristo, miingon, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Karo kaayo ang ekspresyon sa Trinidad. Sa Mateo chapter 3 verse 16 o pariha sa Synoptic Gospel ng Luke 3:22 kabahin ni sa pagbunyag sa tuginong Isus, During baptism, ang Santisima Trinidad is gipadayag. Ang gibunyagan, mao ang ikaduhang persona si Iso Cristo, nga Diyos usap. Sa iyang pagbunyag, mikunsa kunsad ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati, ang ikatulong persona sa Trinidad. Unya na gikan sa panganod, ang tingog sa langitong amahan, nga Diyos usab nga nag kini ang pinangga anak, nga nakapahimuot kayo kanako. Mga iksuon, ato ning binagsaon, aron nga maklaro. Ang Dios amahan, base sa Malakias dos Gs, giisip o giila nga Dios. Malakias dos dyes. Ang amahan, giila nga Dios. Pinagi sa pag-ingon, adunay usalamang ka Dios nga nagbuhat kanato ang amahan kanatong tanan. So, maingon na po ng uban, o tanawara, usara kabok ang Dios di ay, ang amahan. Okay, time sa, mupadayon ta. Sa Juan 1, 18, mauni ang nasulat, wala pa nakakita sa Dios ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa amahan, maoy nagpaila kaninyo o may nagpaila ka niya. Sa ato pa ang anak ko, di ila di ay nga Dios. Juan 1.18 So, dili lang ang amahan. Giila di nga Diyos. Base sa Malakias 2.J. Diripod mismo sa Juan 1.18 Giila po ang anak nga Diyos. Napailain. Colossus 2.9 Sulat ni San Pablo ngayon sa Colossus chapter 2 verse 9 Giingon di diri. Klaro yung kayo ni. Ang tibook nga pagka-Diyos, ana na kang Kristo "...bisan diya siyang kinaiya sa pagkatauhanon." Pagkaklaruhan mo na, litra po litra mo ginagawa Colossus 2.9 "...ang tibuok ng pagkadyos, anaakang Kristo sa iyang pagkatauhanon." Pagkaklaruhan. Naapailain. Sulat di hapo ni San Pablo ng ito sa Kapilipos, chapter 2, verses 5 to 7. "...angay ninyong batunan ang kinaiya ni Kristo, nga bisan siya Dios wala makikipong sa dios o pagkaklaro hak ayo nga ang anak di ay giilapod di nga dios pila kabog dios ha mo lang mo ingon ng ubang reliyon butol ning katolikogmas hmm. father is god malakias 2:10 the son is also god okay colossians 2:9 Philippians 2.5.7, John 1.18. Di ikatulong. Base sa buhat sa mga apostoles, chapter 5, verses 3 to 11, ang Espiritu Santo giilapod na Dios, Pilay Dios, Amahan Dios, Anak Dios, Espiritu Santo Dios, Pilay Dios, Moingon ko na sila nga butol ning katuliko kay 1 plus 1 plus 1 equals 1. O addition na yung gigamit, gamit ang multiplication. So, 1 times 1 times 1 times 1. O, 1 rega po na. No. Pareha na nag-isda ba? O, inikuli ron ninyo ha? Kini, simple nga analuhiya. Inikuli ninyo pagkwa mog isda. O, uya hiwa at tulo. Hiwa at tulo na isda ba? Ulo, lawas, o ikong. kabog isda pilak hiwa ang ulo isda dile isda ang lawas isda dile ang ikog isda dile pila kabog isda oh see mo, umingon mong tulo ka dios ang ulo isda ang lawas isda ang ikog isda tulo ka hiwa pero komon sa kinaiya sa ilang pagka-isda walay tulog ka isda nga nahitabo mo. Simple raman na siya. Kuha agin ang nagisda isda. Good ayaw rin pag huna Usa ka isda, kuha arag yun. Nga iwa ang sa tulog. Dili gina, mamajik na tulog ka imong isda. Usa ra gina ka isda, tulog ka hiwa. Na mabalik ka diri. Gihisbutan man ang amahan Dios, ang anak Dios, Espiritu Santo Dios. Nagpasabot ba nga tuloy Dios? Dili, usa ra gina. Atong patubagon ng ng Biblia sa mga protestante. Dili tamo gamit o Biblia na kay mga iman bayas. Tulo ka Bibles nga protestant Bibles nga gamiton nga patubagon nga nagisgot o Trinidad. Una, kining King James Version. Klaro magini nga protestante. King James Version, diha sa First John chapter 5, verse 7, apil na ang George Lamsa translation. Oh, paborito man is uban na to, mga iksoon. Di ilan ako is gutag kinsa sila. Okay. So, duha ni sa kabibliya ha? George Lamsa translation and King James Version. Isulay ra na Google. Makita ang na ninyo. King James Version and George Lamsa translation. 1 John chapter 5 verse 7. unsa may nasulat. Mauni ang nasulat sa protestanteng nga Biblia. For there are three that bear witness in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Klaro na sa Biblia sa protestante. Tumod kay Adunay tulong na nagsaksi sa langit ang amahan, ang tulong ng among anak, o ang Espiritu Santo. Unya kini silang tulong giila nga usara. Ah, uh, pagkaklaro na, protestante ng Biblia, guys, but anak. So, na -ana tayo dipinsa karon kung bugal-bugalan ta, nga ingnon mga butol. Kay 1 plus 1 plus 1 kuno equals 1. Ang amahan, Dios, ang anak, Dios, Espiritu Santo, Dios, pero usaragit ka, Dios. Biblia, mismo, protestante. Kining tulong, ang amahan, ang anak, o ang Espiritu Santo, giila, nga usara. Dios sa Revelation chapter 7, verse 10, sa Amplified Bible, gikan is evangelical, si Joyce Mayer, nga usa ka evangelical, maunay ang nasulat sa Revelation 7.10. In a loud voice, they cried out saying, Salvation belongs to our God, who is seated on the throne, and to the Lamb, our salvation is the Trinity's to give. And to God, the Trinity, we owe our deliverance litra po litra gina siya na Trinidad na as Biblia. So, gidibank na ng claim sa uban nga dili mabasa ang pulong Trinidad. Kini siya gani, Biblia na siya sa protestante. Mga igsoon, mauni ang atong gituuhan. Usala mang ka Diyos, diha sa tutulo ka managlahi ng personas. O maglibog mangani mo, ngano nga gituluan tag-usa ka Diyos sa ragyon. Pero ang amahan dios anak dios Espiritu Santo Diyos, And yet, usaragit ka Diyos atong gituuhan, balik ito akong giingon ninyo. O maglibog, magalit, magbalik, pangita alayin mo isda, niya hiwaan, nagtulong. Hinundumi, ragin na siya, nga simple, nga analuhiya. Sa ka kabahin, wala na magic, nga tulog na kabog isda. Usaragit ka isda na nagapabilin, nga, nga tulong kabahin, ang nahimutang ni Ana. Kini siya, nga piyasta sa Trinidad, Usa ni kapistahan nga nagisgot about relationship. The Trinity is about relationship, harmonious and loving, respectful relationships. Tali sa amahan, sa ana, ug sa Espiritu Santo.